Inilunsad sa bayan ng Santa Cruz, Laguna ang Bote Mo, Shoot Mo sa isang inisyatibong programa ni Mayor Edgar Egay San Luis bilang pagbibigay halaga sa kalikasan at upang maiwasan ang pagtatapon ng mga plastik sa lansangan. Kasabay ito sa pagdiriwang ng Environment Month na kung saan nagkaisa ang mga opisyal ng pamahalaang bayan at mga residente para himukin ang bawat barangay na paigtingin ang kampanya sa kalinisan at patuloy na pangalagaan ng lahat ng ilog at daluyan ng tubig sa kanilang bayan upang maiwasan ang pagbaha sa kanilang lugar na mas palakasin pa lalo ang kampanya sa waste segregation. Sa talumpati ng alkalde, binigyan diin ni Santa Cruz sa Mayor Egay San Luis na malaking bagay ang pagpapatupad ng programang ito dahil habang nalilibang ang kanyang mga kababayan sa pagpapasyot ng bote, hindi nila namamalayan na malaking tulong ito para maisaisip at maisapuso ang pangangalaga sa kalikasan. Hinikayat din ni San Luis ang kanyang mga kababayan kasabay ang babala na huwag magtapon sa anumang sulok ng kanilang lugar ng mga upos ng sigarilyo na nakakasira sa paningin ng publiko dahil kung mahuhuli ang mga ito ay hindi patatawarin. Sinabi ni San Luis, kapag nahuli ang mga nagtatapon, tiyak may kaakibat itong penalty. Sinasabi niya noon na sa kanyang mga kababayan na darating ang panahon na ang mga yamang dagat ay mahahaluan na ng plastik at totoo nga umano dahil na-absorb na ng marine life ang mga plastik na itinatapon sa body of water. Nanawagan ang alkalde sa kanyang mga tauhan na higpitan ang pagpapatupad ng ordinansa upang mapanatili ang kaayusan sa kanilang bayan upang hindi na mabalahura ang mga itinuturing na pasyalan sa kanilang bayan na magiging kawawa ang mga susunod na henerasyon kapag ito ay mapapabayaan na ang resulta nito ay masisira ang ilog at lawa. Dalangin pa nito na sana maibalik ang kalikasan, hindi lang sa atin kundi bilang pagtanaw sa Panginoon na binigyan tayo ng ganitong mundo at dapat pangalagaan. Binigyan pa ng alkalde na kanyang nasasakupan na wala umanong magmamahal sa mundo kundi tayong lahat. Samantala, maliban sa launching ng Bote Mo Shoot Mo, una nang nagsagawa ng tree planting at general cleaning activity ang mga empleyado ng munisipyo. Lumahok din sila sa kampanyang Pride March. Tampok sa naturang aktibidad sina dating Congresswoman Sol Aragones, Bukal Piwit Perez, mga konsihal ng bayan at iba pang mga panauhin na nakiisa sa naturang programa. Ronda Balita mula sa lalawigan ng Laguna. Ako si Che Arnarit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.